Pare, paano tayo ngayon? Dahil pa natin mga ibon na huli sa bitag eh.
Kung di ba naman tayo mga kalahati eh. Yung mga hindi nyo dapat makita, nakita nyo. Dahil sa pamumuno nyo, tayo lahat nadamay.
Pwede ba pare? Huwag na tayo magsisihan. Ang isipin natin kung paano tayo makakataas o makakalayo.
Pare, iniisip pa ba yun? Dapat lang isipin yun. Ikaw talaga, Jojo, kahit kailan isip bata ka eh. Daig pa natin kung susugod tayo.
Ba't mo nasabi yun? Ang masama pag hindi tayo kumilos ngayon.
Ano ka ba? Ha? Kukunti nagbabiyahe, maraming checkpoint. Di nasundan tayo.
Alam niyo kung meron dapat sisihin ako yun eh. Hindi ko na kayo dapat niyaya dito eh. Hindi na sana tayo sumabit sa ganitong gulo. Hindi ko naman naisip na makakasaksi ng patayan tong si Jojo at saka si Tom eh.
Huwag na tayo magsisihan. Nandyan na yan eh. Basta bukas ng umaga-umaga, tsaka tayo alis. Huwag kayo maingay, baka dito na si Mami sa linya eh.
All right, all right, naintindihan kita. Pero ang gusto kong maliwanagan, nasaan ba kayo?
Ma, don't worry. Darating kami dyan for sure. Bukas. Tsaka huwag kang mag-alala, binata na tong anak mo eh. Ikakasal na ako.
Iho, hindi mo mayali sa akin na hindi mag-worry. Remember, you're my only child. I know pag hindi ka makasagot, Jack may problema.
Ma naman.
Brian, anak, kilala kita.
Maalam ko kilala niyo ko. Pero, kailan ako pumasok sa isang gulong hindi ko nalabasan?
Sa bagay. Pero mabuti na rin yung nag-iingat.
Sige, I'll see you tomorrow, ma.
Okay.
Mga nakita na pala ang ginawa niyong pagpatay. Pinabayaan niyo pa.
Eh, boss, isa pangarap po hindi namin naisip na
Hindi kayo binabayaran para mangarap lamang. Binabayaran kayo para pumatay ng salubsob sa ating organisasyon. Ano pa hinihintay nyo? Magsikilos na kayo! Hanapin sila! Kailangan matodas na lahat ang mga uugi na yan! Bago ikalat ang ginawa niyong pagpatay.
Magsilabas kayo, mga pulis to! May huli kami kriminal sa loob. Ayaw namin kayo madamay. Sige, bilis!
Please, kailangan tulungan niyo ako. Kailangan itago niyo ako dahil may humahabol sa akin masasamang loob.
Naku, ayoko. Baka madamay pa ako. Bahala kayo dyan.
Asa sila?
Nandyan sila. Sigurado ako.
Alam na ba ni Daddy Boogie ito?
Hindi pa.
Ba't di niyo tinawag?
Rocky, hindi ba mas maganda kapag nahuli natin sila, iharap natin kay Daddy Boogie, di ba?
Ano? Pasukin niyo!
Takbo! Tol, dali!
Another objection, Your Honor.
What is your objection?
Wala. Gusto ko lang.
Sit down!
Yes, Your Honor.
Ano ga kayong dalawa? Alay ka, simple-simple ng kaso, dinadala niyo pa din eh. Alay, doon sa amin sa Batangas, eh, barangay, katarungan lang yan eh, tapos na yan. Mag-ayos na ga kayo.
Ayan na nga ba sinasabi ko sa iyo eh. Tigas-tigas ng ulo mo eh.
Wala ka naman sinasabi ah.
Anong wala?
Tama na yan. Nasa ba yung bata?
Ayun ho.
Iha, lumapit ka nga rito. Iha, ano mo ba yung dinidemanda?
Daddy ko po.
Ano mo naman yung nagdedemanda?
Lola ko po.
Kanino mo gustong sumama?
Siyempre po. Sa daddy ko.
Yeah! Alay, yun naman pala, di tapos ang kaso. Mr. Cortero, kunin mo na anak mo.
Salamat po. Thank you, Lord.
Do something! Papa, do something!
Baba, dating, dating.
Panyero, better luck next time, no?
Sheriff?
<laughs>
Sheriff, ikulong ang peking abogadong ito.
Ako? Pakukulong mo ako? I object!
Okay lang, Panyero.
Panyero, kailangan ko ng abogado.
Okay lang, tumulong ka na, nanalo ka naman eh.
Wag, sandali, sandali. Pare, huwag mo ko iwanan. Tulungan mo ako. Makukulong ako.
Pare, pakulong ka na lang.
Sige na, pare, huwag mo ko iwanan. Eh, paano na ako?
Wala namang problema. Nanalo naman yung kaso. Pare, ang galing mo.
Talaga? Tingin mo?
Ayos to, pare! Marami na naman tayong pang-inom yan. Ayos, ayos, di ba?
Okay.
Okay. Kamay, mga pulis kamay!
Suko na po! Suko!
Kailangan madispatcha na yan para maging pera na. Siguro naman, wala na masasabi ang mga bata mo. Pinatahimik ko na ang mga kakumpetensya.
Sir, matagal nang hinihintay nila to. Ngayon wala na ang grupo ni Bebong. Solo na natin teritoryong to. Ang problema kay Bebong, suwapang. Eh kung nakipagsosyo siya sa atin, buhay pa siya.
Yun ang nga pinagtataka ko eh. Kung bakit hindi maintindihan ng mga katulad ni Bebong na kapag pulis ang kinalaban nila,
Wala silang kabuhay-buhay.
<laughs>